Magandang araw! Ang video na ito ay hinati sa dalawang videos. Siguraduhin panoodin lahat ng parts nito para mas marami kang matutunan at ma-review. At mas malaki ang tsansa mong pumasa sa exam. Ilalagay ko ang link ng ibang parts nito sa description at sa dulo ng video na ito. Okay, let's go! Ano ang ibig sabihin ng dobleng puting putol-putol na linya sa daan? A. Bawal mag-overtake sa kaliwang parte. B. Bawal mag-overtake sa kanang parte. C. Pwede kang mag-overtake sa kaliwa o kanan basta walang panganib. Sagot: C. Pwede kang mag-overtake sa kaliwa o kanan basta walang panganib. Kung ikaw ay liliko sa kanan, dapat na A. Bagalan ng takbo, manatili sa pinakalabas na bahagi ng daan at magsignal na liliko sa kanan. B. Manatili sa kaliwa at magsignal na liliko sa kanan 15 metro bago lumiko. C. Manatili sa kanang daan ng kalsada at magsignal 30 metro bago ang pagliko sa kanan. Sagot: A. Bagalan ng takbo, manatili sa pinakalabas na bahagi ng daan at magsignal na liliko ka sa kanan. Ang traffic sign na no stopping ay nangangahulugan na A. Maaari kang huminto ng mabilis para magsakay at magbaba ng pasahero. B. Maaari kang huminto ng mabilis kung tatanggap ng tawag. C. Hindi ka maaaring huminto maliban kung pinahihinto ka ng traffic enforcers. Sagot: C. Hindi ka maaaring huminto maliban kung pinahihinto ka ng traffic enforcers. Ano ang nararapat mong gawin kung ikaw ay uminom ng gamot na maaaring makaapekto sa iyong pagmamaneho? A. Humingi ng payo sa iyong doktor bago magmaneho. B. Huwag magmaneho sa gabi. C. Huwag magmaneho sa araw. Sagot: A. Humingi ng payo sa iyong doktor bago magmaneho. Kung walang linya ang kalsada, dapat kang magmaneho sa A. Sa gitna ng kalsada. B. Kahit saang parte ng kalsada. C. Sa kanang bahagi ng kalsada. Sagot: C. Sa kanang bahagi ng kalsada.
Ano ang dapat mong gawin kapag pinatatakbo ka ng traffic enforcer kahit nakapula ang traffic light? A. Huwag mong sundin kasi huhulihin ka. B. Sundin ang traffic enforcer. C. Hintayin magberde ang ilaw trapiko. Sagot: B. Sundin ang traffic enforcer. Ano ang maximum na parusa para sa paulit-ulit na paglabag sa RA 10666 o Children's Safety on Motorcycle Act? A. Pagkabilanggo ng 6 na taon. B. Multang 50,000 pesos. C. Pagbawi sa driver's license. Sagot: C. Pagbawi sa driver's license. Ang bilis ng takbo ng sasakyan ay nakadepende sa A. Pagiging roadworthy ng sasakyang minamaneho. B. Depende sa kakayahan ng driver. C. Lahat ng nabanggit. Sagot: C. Lahat ng nabanggit. Ang mga signal sa pagliko ay dapat gamitin: A. Bago umalis sa intersection. B. Habang patungo sa intersection. C. Bago lumiko sa intersection. Sagot: C. Bago lumiko sa intersection. Ano ang ibig sabihin ng paunang babala sa pagtawid sa riles? A. Upang bigyan abiso ang bilis ng motorista. B. Para balaan ang motorista na hindi sila pwedeng pumarada kahit kailan. C. Para balaan ang motorista na may level ng pagtawid sa riles sa unahan. Sagot: C. Para balaan ang motorista na may level ng pagtawid sa riles sa unahan. Kung balak mong bumagal o huminto, dapat mong A. Bumusina. B. Manatili sa iyong linya pagkatapos huminto. C. Tapakan ang iyong preno ng magaan upang buksan ang iyong mga ilaw sa preno. Sagot: C. Tapakan ang iyong preno ng magaan upang buksan ang iyong mga ilaw sa preno. Ang mga linya, simbolo at mga salitang nakapinta sa kalsada ay tinatawag na A. Traffic signal. B. Traffic hazard. C. Pavement markings. Sagot: C. Pavement markings.
Ang kumikislap na dilaw na ilaw trapiko ay nagpapahiwatig na A. Bagalan ng takbo at magpatuloy pagligtas. B. Ipagpatuloy ang kasalukuyang bilis. C. Magmadali at magmabilis. Sagot: A. Bagalan ng takbo at magpatuloy pagligtas. Sa anong pangyayari pwedeng pumarada sa harapan ng pasukan ng ospital? A. Kapag sumusundo ng pasyente. B. Wala. C. Kapag empleyado ka ng ospital. Sagot: B. Wala. Ang kulay berdeng ilaw trapiko sa interseksyon ay nangangahulugan na A. Pinahihintulutan na tumawid ang lahat ng mga tao. B. Hindi pinahihintulutan na tumawid ang mga tao. C. Ang mga sasakyan sa kabilang kalsada ay nakahinto. Sagot: C. Ang mga sasakyan sa kabilang kalsada ay nakahinto. Sa tuwing lilipat ng linya, dapat sumenyas. Tignan ang side at rearview mirror at A. Tignan kung may paparating na sasakyan. B. Sindihan ang headlight. C. Bumusina. Sagot: A. Tignan kung may paparating na sasakyan. Maiiwasan o mababawasan ang mga aksidente sa kalsada kung A. Hindi binabalewala ng mga driver ang mga senyas pantrapiko. B. Ganap na binabalewala ng mga driver ang mga senyas pantrapiko. C. Hindi pinapansin ng mga driver ang mga senyas pantrapiko sa mga partikular na lugar. Sagot: A. Hindi binabalewala ng mga driver ang mga senyas pantrapiko. Ano ang dapat gawin ng isang driver kung siya ay dadaan sa isang kalyeng maraming taong tumatawid? A. Bagalan ng takbo, maging alerto o mag-ingat at tignan kung ligtas ang pagdaan. B. Magpatuloy sa normal na bilis ng takbo. C. Bumusina at pailawin ang mga headlights. Sagot: A. Bagalan ng takbo, maging alerto o mag-ingat at tignan kung ligtas ang pagdaan. Habang nagmamaneho, gusto mong lumiko pakaliwa sa minor na kalsada. Paano ang gagawin mo? A. Manatili sa gitna ng daan. B. Magmadaling lumipat. C. Huwag magmadali at ayusin ang paglipat. Sagot: C. Huwag magmadali at ayusin ang paglipat.
Ang sasakyan ay nakaparada kapag A. Nakahinto ang sasakyan at nagsasakay ng pasahero. B. Nakahinto ang sasakyan at nagbababa ng pasahero. C. Nakahinto ang sasakyan at nakapatay ang makina. Sagot, C. Nakahinto ang sasakyan at nakapatay ang makina. Pinahihintulutang pumarada ang isang sasakyan kung A. Lampas 4 metro ang layo nito sa isang boka insendiyo o fire hydrant. B. Sa loob ng 3 metro ng interseksyon ng mga linyang kurbada. C. Sa loob ng interseksyon. Sagot, A. Lampas 4 metro ang layo nito sa isang boka insendiyo o fire hydrant. Ano ang dapat na kulay ng blinkers para sa mga mahahabang sasakyan na mabagal ang takbo? A. Dilaw. B. Asul. C. Pula. Sagot, A. Dilaw. Ayon sa RA 10666, ang bata ay maaaring umangkas sa motorsiklo kung siya ay nakasuot ng standard protective helmet, nakaapak ng komportable sa footpeg, at A. Nakakapit ang bata sa rider's seat handle. B. Nakakahawak sa balikat ng driver. C. Nakakayakap ng 360 degrees sa baywang ng driver. Sagot, C. Nakakayakap ng 360 degrees sa baywang ng driver. May biglang tumawid sa kalsada nang aandar ka na. Ano ang gagawin mo? A. Bumusina ng isang beses at hayaang makatawid ang tao. B. Maghintay hanggang sa makatawid ang tao. C. Paatrasin ang tao para makaandar ka na. Sagot, B. Maghintay hanggang sa makatawid ang tao. Sa isang rotonda, alin sa mga sumusunod na sasakyan ang may right of way? A. Ang mga sasakyan na nakaharap sa berdeng ilaw. B. Mga sasakyan na papasok pa lamang sa rotonda. C. Mga sasakyan na nasa loob ng rotonda. Sagot, C. Mga sasakyan na nasa loob ng rotonda. Ano ang dapat na haba ng saddle box o bag? A. Ang haba ay di dapat lalampas sa dulong bahagi ng likuran ng 6 na pulgada. B. Ang haba ay hindi dapat lalampas sa dulong bahagi ng likuran. C. Ang haba ay hindi dapat lumampas sa upuan ng motorsiklo. Sagot, B. Ang haba ay hindi dapat lalampas sa dulong bahagi ng likuran.
Kung ang driver sa iyong unahan ay naglabas ng kaliwang kamay at itinuro ito sa lupa, siya ay A. Hihinto. B. Kakanan. C. Kakaliwa. Sagot: A. Hihinto. Sa aling sitwasyon maaaring gamitin ang telepono habang nagmamaneho ng sasakyan? A. Kung ito ay mahalagang tawag. B. Kung magaan ang trapiko. C. Wala sa nabanggit. Sagot: C. Wala sa nabanggit. Bakit nakapinta ang rumble strip sa kalsada? A. Upang magising ka kung ikaw ay inaantok. B. Upang tulungan ka pumili ng tamang linya. C. Upang malaman mo ang iyong bilis. Sagot: C. Upang malaman mo ang iyong bilis. Ano ang ibig sabihin ng kumukurap-kurap na pulang ilaw trapiko? A. Magpatuloy sa pagmamaneho, sira ang ilaw trapiko. B. Huminto at magpatuloy lamang kung ligtas. C. Maingat na magpatuloy. Sagot: B. Huminto at magpatuloy lamang kung ligtas. Ano ang kahulugan ng tuloy-tuloy na guhit na kulay dilaw? A. Maaaring lumusot. B. Bawal lumusot. C. Tama lahat ng sagot. Sagot: B. Bawal lumusot. Hindi dapat mag-overtake sa paanan ng tulay pagkat A. May tumatawid. B. Hindi nakikita ang kasalubong na sasakyan. C. Makipot ang daan. Sagot: B. Hindi nakikita ang kasalubong na sasakyan. Ang isang may lisensya ay maaaring magmaneho ng A. Kahit anong uri ng sasakyan. B. Sasakyang nakasaad sa lisensya. C. Pampasaherong sasakyan lamang. Sagot: B. Sasakyang nakasaad sa lisensya. Kung ang kasalubong mo ay may nakakasilaw na ilaw, ano ang dapat mong gawin? A. Silawin din ang kasalubong. B. Tumingin ng bahagya sa gawing kanan ng kalsada. C. Titigan ang nakakasilaw na ilaw. Sagot: B. Tumingin ng bahagya sa gawing kanan ng kalsada. Kung paparating ka sa isang kurbada, ano ang dapat mong gawin? A. Magmarahan, bagalan ang takbo bago dumating sa kurbada. B. Bilisan ang takbo habang nasa kurbada. C. Biglang magpreno habang nasa kurbada. Sagot: A. Magmarahan, bagalan ang takbo bago dumating sa kurbada.
Kung ikaw ay nahuli, ilang araw ang palugit upang maayos ang iyong kaso at matubos ang iyong lisensya? A. 30 na araw. B. 15 na araw. C. 10 na araw. Sagot, B. 15 na araw. Ang isang driver ay itinuturing na professional kung A. Kaya niyang magmaneho ng kahit anong sasakyan. B. Matagal na siyang nagmamaneho. C. Siya ay binabayadan sa pagmamaneho ng sasakyang pribado o pampasahero. Sagot, C. Siya ay binabayadan sa pagmamaneho ng sasakyang pribado o pampasahero. Ano ang kahulugan ng senyas trapikong kulay pula na tatsulok ang hugis? A. Nagtatakda. B. Nagbibigay babala. C. Nagbibigay impormasyon o kaalaman. Sagot, B. Nagbibigay babala. Ang paggamit ng huwad na lisensya ay pinagbabawal at may parusang A. 1,500 at 6 na buwan na hindi makakakuha ng lisensya. B. Pagkabilanggo ng hindi hihigit ng 6 na buwan. C. 500 pesos. Sagot, A. 1,500 pesos at 6 na buwan na hindi makakakuha ng lisensya. Ang kailangang distansya sa pagitan ng sinusundang sasakyan ay A. 6 seconds rule. B. 3 seconds rule. C. 5 seconds rule. Sagot, B. 3 seconds rule. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Madulas ang kalsada. B. Baku-bakong kalsada. C. Matarik na kalsada. Sagot, B. Baku-bakong kalsada. Ayon sa batas, ano ang dapat mong gawin sa sandaling makarating sa isang interseksyon na may senyas na huminto? A. Bagalan ng takbo at dumiretso pagligtas. B. Magbigay daan kung kinakailangan. C. Huminto at dumiretso kung ligtas na itong gawin. Sagot, C. Huminto at dumiretso kung ligtas na itong gawin. Ano ang gagawin mo kung ikaw ay paparating sa interseksyon at ang ilaw trapikong berde ay biglang naging dilaw? A. Magpatuloy sa iyong kasalukuyang bilis. B. Tumigil kahit na nasa interseksyon. C. Tumigil bago ang interseksyon o bago ang linya sa paghinto. Sagot, C. Tumigil bago ang interseksyon o bago ang linya sa paghinto.
Ano ang iyong dapat gawin kung ikaw ay napadaan sa ginagawang kalsada at pansamantalang ipinagbabawal ang pag-overtake? A. Sundin lamang ang senyas sa oras ng rush hour. B. Sundin ang senyas ayon sa nakasulat. C. Sundin lamang kung may bantay na traffic enforcer. Sagot, B. Sundin ang senyas ayon sa nakasulat. Upang makatulong sa pagbawas ng polusyon sa hangin, ano ang maaari mong gawin? A. Magpreno ng maayos. B. Magpreno ng madalas. C. Magpreno ng biglaan. Sagot, A. Magpreno ng maayos. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Matarik ang paakyat na direksyon ng kalsada. B. Matarik ang kalsada. C. Matarik ang pababang direksyon ng kalsada. Sagot, A. Matarik ang paakyat na direksyon ng kalsada. Ano ang dapat mong gawin kung gusto mong bumagal o huminto? A. Bumusina para magsenyas sa mga sasakyan na nasa harapan. B. Tapakan ng bahagya ang preno upang umilaw ang iyong mga brake lights. C. Manatili sa iyong lane at biglang huminto. Sagot, B. Tapakan ng bahagya ang preno upang umilaw ang iyong mga brake lights. Sa krus na daan, walang mga babala o marka sa kalsada. May dalawang sasakyan na paparating. Alin sa kanila ang mas may prioridad? A. Ang mas mabilis na sasakyan. B. Ang sasakyan na mas maluwag ang daan. C. Wala. Sagot, C. Wala. Ano ang pinakamabuting gawin kung ikaw ay inaantok habang nagmamaneho? A. Buksan ang radyo at ito ay lakasan. B. Bilisan ang pagmamaneho para mawala ang antok. C. Huminto muna sa tamang pahingahan at magpahinga. Sagot, C. Huminto muna sa tamang pahingahan at magpahinga. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal ang lumiko. B. Isang direksyon lamang. C. Bawal pumasok ang lahat ng klase ng sasakyan. Sagot, C. Bawal pumasok ang lahat ng klase ng sasakyan. Ano ang ibig sabihin ng dilaw na ilaw trapiko? A. Humanda sa paghinto. B. Huminto kapag nagpalit ng pula. C. Huminto kung kinakailangan. Sagot, A. Humanda sa paghinto.
Sino ang partikular na hindi kasali sa Republic Act 10666? A. Mga batang nangangailangan ng agarang atensyong medikal. B. Mga batang kailangan makarating sa paaralan. C. Lahat ng nabanggit. Sagot: A. Mga batang nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Kung kakaliwa, saan dapat nakaposisyon ang iyong motorsiklo? A. Sa pinakamalapit na kurbada ng highway. B. Sa pinakamalapit sa gitna ng highway. C. Sa pinakamalapit sa gilid ng linya ng highway. Sagot: B. Sa pinakamalapit sa gitna ng highway. Ano ang gagawin mo kung ikaw ay dumating sa interseksyon na may sirang mga signal pantrapiko? A. Ipagpalagay na ang interseksyon ay nakasenyas ng hinto sa lahat ng direksyon. B. Bilisan ang takbo. C. Bagalan ang takbo at hintayin ang traffic enforcer. Sagot: A. Ipagpalagay na ang interseksyon ay nakasenyas ng hinto sa lahat ng direksyon. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Sira ang daan. B. Daang tren. C. Bawal dumaan ang tren. Sagot: B. Daang tren. Gamit ang iyong motorsiklo, aling stand ang iyong gagamitin kung ikaw ay paparada ng magdamag? A. Stand sa gilid. B. Stand sa gitna. C. Cross stand. Sagot: B. Stand sa gitna. Ano ang dapat mong gawin kapag berde ang ilaw trapiko sa iyong harapan? A. Magpatuloy. B. Maghintay sa pulang ilaw. C. Magpatuloy kung walang sagabal sa kabila. Sagot: A. Magpatuloy. Ano ang ibig sabihin ng kumikislap-kislap na dilaw na ilaw trapiko? A. Bawal lumiko sa sangandaan. B. Magmaneho ng maingat para itong give way sign. C. Huminto, magbigay daan at magpatuloy kapag ligtas. Sagot: B. Magmaneho ng maingat para itong give way sign. Ano ang ibig sabihin ng pavement marking na ito? A. Bawal huminto dito. B. Gilid ng kalsada. C. Bawal mag-overtake. Sagot: B. Gilid ng kalsada.
Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal pumasok. B. Huminto ka. C. Magbigay ka. Sagot, B. Huminto ka.